Ito po, dahil daw sa mahal ng bigas, ay mukhang kailangan meron tayong ibang or matatawag na alternative katulad nga po daw ng sweet potato or kamote. O kaya, pwede rin daw yung mais. Okay, sige nga. Potato, kamote, ang ulam halimbawa ay sardinas. Naku, parang ang hirap. Ito kasi mga binanggit na ito, kamote, at syempre yung corn, ito ay pwedeng merienda, 'di ba? Between meals, yung mga ganitong pagkain. Pero dito sa amin, yung kamote, pwedeng i-partner mo yan sa bagoong. Okay? Kasama na rin nung cassava o yung balinghoy na tinatawag. Pero yun nga, ito daw yung nakikitang alternative, nakikitang solusyon para hindi masyadong apektado ang mga kababayan natin sa sobrang mahal nga po ng bigas. Ang tanong, para kanino? Sino ba ang ina-advise netong DOH? Lahat ba tayo? Abay sige, dare, lahat tayo. Pangunahan siyempre ng mga opisyales ng ating gobyerno, ng mga politiko. Sila dapat yung mangunguna. Sila dapat yung magiging example para yung ating mga kababayan ay susunod na gawin ngang alternative etong potato, sweet potato at corn kung walang bigas. Sige, unahan niyo po, lalo na po yung mga nasa Kongreso, nasa Senado at syempre yung nasa Malacanang. Parang ang labo naman. Talaga. <laughs> Ito ba yung deserve natin? Alam niyo naman na sa buong buhay ng mga Filipinos, staple, laging kasama sa pagkainan or ang pangunahing pagkain talaga natin ay kanin. Dapat laging may bigas. At minsan, kahit nga kung ano na lang yung makita nating ulam, eh, magre-remedyo na lang ng ulam. Yung iba, kung ano lang yung makita sa bakuran nila ng mga gulay, halimbawa, yung iba, sa sobrang hirap, kahit siguro toyo at asin na lang, toyo at mantika na lang. Abay, naranasan ko yan nung ako'y nag-aaral sa high school. So, ang ibig sabihin, kung tayo lang ng mga mahihirap, talagang walang problema yung kanin lang, bigas lang, at syempre, diskarte na lang sa ulam. So, yun sana ang ibig kong sabihin na dapat talaga bigyan pansin etong presyo ng bigas. Ano ho, kahit si Duterte, yung dating presidente, ay nagsalita na na mukhang aabot ng 90 per kilo ang bigas. Matakin nyo ha, 90 per kilo. Gaano yun kalayo doon sa ipinangako na 20 per kilo? Di ba napakalayo? Tapos ano, etong mga palangaw, etong mga pulahan, bongbong pa. Tama ba? Abay, dumedepensa pa. Abay, patuloy pa rin po kayong nagmamaang-maangan at nagpapauto. So kayo po, pangunahan nyo eto. Kayo ang kumain araw-araw ng kamote at mais. Kayong mga pulahan.